Ngayon, mga kaibigan, we are here in the National Highway of Tagum City, mga kaibigan, for our checkpoint, no? Huwag kayong matatakot, mga kaibigan, na dumaan for your safety at the same time. Huwag kayong matakot pag wala kayong tinatago na kung saan kayo po'y dadaan doon sa checkpoint. Kung wala kayong violation, wala kayong ginagawang mali, ay pwede kayong dumaan dyan. Huwag kayong matatakot, mga kaibigan, kasi yung ating mga kapulisan ho ay nagka-conduct ng checkpoint in order for us, for our safety of all motorists on that particular national highway. So kaya ang advice ko sa inyo, huwag kayong matatakot na dumaan or kung may kulang man tayo, huwag kayong matakot to approach our personnel in the Philippine National Police who are conducting a checkpoint in your area or in different areas here in the Philippines. Kaya mamahalin natin ang sariling bayan natin. At the same time ay pahahalagahan natin po ang ating batas na ini-implement ng ating mga kapulisan, mga kaibigan. Huwag kayong mag-alinlangan to approach our different personnel here in our country, especially our PNP. Kasi yan po ang tinatawag nating mga alagad ng batas. Sila po yung tagapagpatupad ng batas. Kaya huwag kayong matatakot kung wala po kayong tinatago or wala kayong violation or illegal man lang, no? Kung wala kayo doon, so hindi kayo matatakot. Pag may tinatago tayo, at the same time may illegal tayo, matatakot tayong dumaan sa mga checkpoint.